Salamat eh.
Bay, puro doble na yan. Mais, fifty, thirty-five.
Magkano mais, kuya? Tingin tayo. Sarap.
Bungi lang yung ano, thirty-five may bungi.
Alin, kuya?
Salamat, isa.
Yan, yung may bungi.
Lahat?
So, titinda po din sa bahay. Ari po ay yung ating talbos at kangkong. Opya, ba sumabit? Mm.
Ganyan.
Yan, kuya. Masarap.
Ah,
Walang
Mais. Tira ng uwak.
tira-tira pa din.
Saan tayo?
Nasa ako? Wala tayo sa
Wala pa. Yan, ay po, bibinta po. Mag-alok na ba rin ito? Magkita dadaan.
Nasa sa ako. Walang mais.
Mais, tita, ano? Yun, oh, bago.
Bagong puto, mga bata nila.
Bagong bago.
Oo.
Tawad naman magsipag ano ng mais. Mga ina.
fifty, thirty-five uli, oh.
Hmm, oo, yung mga ano.
Yung medyo bungi. Oo.
Ano na lang. Yung thirty-five lang, ay, hindi naman nakakain din naman.
Oo. Tayo, ito, minabili na ho. Magpalit ko.
Oh, isan ba? Ano yun na ako mabala?
Ay, ito, eh. Bili na po.
Nakain ako.
Bili na po kayo. Oh, hayo.
Mm.
Ano po kay ping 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 ping.
Magaling ang bata.
Greg greg.
Wag utoy. Uy.
Magaling mangalot pag nanood ng T V.
Oh.
Oo, oh, ari ba yung pan thirty-five?
Ah, ah. Wala ka na, tignan mo.
thirty-five lang po ba?
Hindi po. thirty-four.
thirty-four.
thirty-four ba?
thirty-four lang.
Ay, oh, thirty-four.
Tabi ito, tabi, papasobrahan na lang.
Ano mo nalaman thirty-four, ha?
Tabi ito, tabi, nakahara ka. Wag, wag ito eh.
Wala naman akong baril.
Wait.
Isa ko naisip.
Dug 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 dug
Suklian po ba?
quince lang naman.
dug.
Uy, tutudo mo na.
Ay, huwag na yun na lang.
Wala ka.
Ante?
Na, meron po ata akong bariya doon sa bag. Na ano ng uwak.
Mm.
Naay po yun. Tignan mo.
Oo, hala, ala, ay.
Dapat may sugat ako.
May ta may tala na ba yan?
quince po ba sukli?
Wala, isakto lang.
May tawad pa.
May sugat ako. Napalo. Nakatapakit na.
Ikaw, sakto lang.
Dagdagin pa, dagdagin pa.
Walang daw yun.
O, sakto nga lang.
<laughs> Awa din ako eh.
Naayaw.
Bubungi-bungi. Ah,
Kaya ano, mais.
Naman ano?
Aba, mais uli, oh.
Yeah.
Ari po, may palabis na po.
Ano? Naya.
Kano?
Naya.
singkwenta, thirty-five.
Ilabas ko yung mga...
Salamat.
Salamat po. Isang kilo ba yung ano? Dali.
Magkano ba ganun? thirty-five ba yun?
Oh, may thirty-five yung medyo bungoy ng kaunti.
Yun, yun na, thirty-five. Panlabong lang.
Ay, oo.
Hindi pa pala nakakuha ng basura.
Utoy, wag. Wag. Ay, ang kulit naman ni Brent eh.
Rin, wala ba? Ito, ah.
Wag utoy makulit.
Sinabi ko wag ka nang lumabas, ah. Yung makulit.
Dali pa, dali. Wag. Isang kilo ba o dalawa, kuya? Kuya, no? Isang kilo, dalawa.
Kilo lang, tama na isang kilo. Lalabo ko lang.
Wag, utoy. Huwag ka pati dyan humara, utoy, oh. Natatabunan. Ano yan?
Yan.
May pantawad dyan para kay Kariya.
Walang, walang ano.
Walang bunga yan.
Hindi, walang ano. Kalimutan ko yung pansit nito.
Kaya ko ano, papasobrahan ko ng bungi.
Wow, may tawad pa.
Bungi lang.
Ayos yan.
Baka sabi nung kaka, ba't ito yung bungi? Abay, may tawad dyan.
Ay, may tawad lang yun.
Ayos na. Yan, oh. Ito ang four.
Tatanggay ng mga pang eighteen sa ano.
Oo, oo.
<laughs> Nanonood T V, ano, pang eighteen.
Aba. May kasi kay... Oh. Salamat po.
Sige, ho, salamat.
Oo. Nagkambas ka ba? Saan ka naglako? Oo, sementeryo.
Yung mga batang ere.
Yan, oh, nakadalawang kilo na. Nakuha mo, Marian. Yan, yan na nga. Ay, nadala.
Samahan niyo mag-tricycle na
Ang ganda, oh. Ang ganda, no?
Ito rin doon sa bunga.
Oo. Kung ito hindi pinag-uuwak, ang dami. Umayan, no? Yan, ilagay. Nay po, oh. Kaming pinagtutulungan na hong... Kaya dong, mais! thirty-five, fifty. Pili, oh. Ay, talagang. Ang ganda rin, sasalapiin. Ano yun eh? Ilang kilo po ang iyo?
Isa lang.
Pang magkano ang iyo?
Ayun, sabi mo singkwenta.
Ayun, piliin ang pagkaganda-ganda.
Ayun.
Maganda pa sa maganda. <laughs> Magan... Ano nini yung magaganda ang ipin?
Mama.
Ang tao. Ah, talaga naman kakagat ka na rin. Lusot na lusot, oh. Kuya no.
Ayun.
Aba, kita mo naman yan, oh. Kakagat ka ng sulit na sulit.
Ito.
Na, nini, piliin nyo na yung magaganda. Eh, eh. Magsisisi ka pag isang kilo binili mo kay Inong. <laughs> Makasabi na kasama ay, ano ka naman ay. Hindi mo na nga naman dinamihan ay.
Ayun na yan.
Mabibitin ay. Ari, ari tawad ako, Inong, oh.
Sige, sige.
Yan. Yari na, ano po? Mm. At ayos. Kung hindi inuwak ka, ang dami natin kasali ay.
Ay, ay.
Uwak po. Ay, talagang nalanding naman ang husay ay.
Oo. Ay kahit sa rambutan ay uwak din ang ka
Ito, na ba yan?
Kar meron na.
oo, kalaban.
Siya nga ho. Magaling ang uwak, matalino pati.
Ayan.
Mm.
Hahayaan mo lang ba na sabay lalipad na.
Utoy!
Oh, ikaw po ba, mais? fifty. Oh, kailang kilo na. Kalahating kilo ba ito eh? Yung tig-fifty ang binibilata ang papa mo, ano? Ari pa man din ito hindi matigas, gusto yung papa mo matigas. Eh di pipiliin lang yung medyo matigas. Eh, ari.
Ayos na rin.
Oh.
Ayos na. Pero tayo, kalahati. O, tayo, may sukli pa. Talaga nga? Oh. Bitching ko.
Magkano binili niyo?
fifty, kalahati. Ari pa po, mga gulay, oh. Tukoy na yan, oh. Kahit pa kaunti, eh.
Pag ito may nakakita pa din sa sunod din.
Kaya naman baka limang kilo, ano? Mabenta talaga ang mais.
Ay, wala na yun sa manok.
Oo. Oh. Balatan na lahat, ano?
Balita na, eh, dadalhin na naman yata sa manok tayo.
Mm. Ay, si Mawali hindi naalok, oh.
Ito ba?
Yung lumampas, yun ang pagkakain. Sayang.
Ay, ari pala sa manok din ilalagay. Aring pakas gang ari. Sayang ang si Mawali. Eh.
Ayos naman ito, di nabenta. Ay, oh. Hoy!
Ito, laro-laro, bagay madulas.
Huwag na tumakbo, madudulas ka. Baka madulas.
Magkalo ka ng mais dali sa nada. Ano ito?
Sabi mo yung sako.
Yo! Ayan na po yung mga mais. Oh. Yeah. Yan na po, in-harvest nating mais. Yan, iba't ibang gulay po. Okra, yan. Talbos. O, toy. Mais, o, toy, bili. Ha? Ano ba? Tinitinda mo ba yan?
Hindi, di-deliver ko lang.
Yung manok pa rin.
Eh, pwede ka ba ma-interview?
Ba, pwede ah, pag madali lang. English ba yung Tagalog?
Kahit alin, alin gusto mo?
<laughs> Inchik.
Oo.
<laughs> Para saan ba yan?
Ito lang. Para sa
Pampamaganda lalaki.
sa school namin na rin.
Ah. <laughs> Ah, hala, dali.
Agriculture.
Parang pwede nga ako din ah. Ate Marina, ano ikaw? Mais? Te, ote, baka mabasa. Pumasok kaya kayo. Ote, pumasok kayo. Ikaw ko interviewin mo ay. Teka, ako mapapasalang daw sa ano? Sa A B C B. Otoy. Ipaplastic na ba? Isang kilo na ba kayo?
Ah, ito?
Isang kilo na. Ari.
Wala pa.
Mais, tita, gulay. <laughs> Ano pang thirty-five na ba kaya?
Hmm.
Yeah.
Ano ba? Pwede na yan?
Isilid ko na o tumpukin. Ano ka maganda? Silid tumpok.
Hindi makikita nila.
Ano? Dapat pare. Ari, pwede na ari. Oh.
Dapat nga may maganda may ano. Ito fifty.
Kakaunti din yan.
Hindi.
Ari, wari kasya sa fifty. Isa na palang fifty. Oh.
Oo, hindi yun fifty.
Ari, fifty.
Sobra na yun.
Yan, oh.
thirty-five.
Oo, hahanap pa tayo lalagyan. Hindi na kilalagay sa uh, styro, ano, para makinis.
Ganda mo ang tumpok.
Mm. Ari po ay thirty-five. Garni po, ari kang lalaki.
Ilalim mo na yung malalaki para hindi sila nagulong.
Hmm. Tawad. Tinumpok pa natin yun.
Isang ko makakaalala niyan. Baka galit pa pag kinuha.
Otoy! Yan, tapang mo naman ay. Natatakot na pati ako. Imagine po, mais. Yun, oh. Mahigit meron. thirty-five. May limampu. Oh, di doon ka suda daan. Si Majimbo. Pwede na ba isang takal? Nakita. Ah, ano ba ito? thirty-five ba? May... Mais po, mais. Na puti. Yari, fifty.
Sakto yan, o so.
Sakto. one thirty-five na pala yung wala.
Wala, sobra?
Meron konti.
Lalabas.
Hingi pa isang tawad. Wala na pala, no?
Ay, hindi ko nga alam kung, kung sasapat sa ano ay sa
Ay, bakit sakto na pala, rin. Ayos na rin, ay.
wala na oh. Labo na na pala.
Basta buo ang ngipin, oh. Tawad na po, rin. Tawad na yung dalawang maliit, eh. Para pare-pares na. Mamaya lang itawad.
Okay.
Nakailang kilo din naman, ano, yung nabili isa.
Okay na yan. Tatawaran ko na lang tig-iisa.
Nakata, ah, ilang kilo na nga? Tatlo. Ilang kilo na nga. Mais, araw. Mais sa puti. thirty-five yun, oh, tumpok. fifty yung isa. Ah, talaga pag Ha?
Pasaka pa naman ako. Pasaka pa.
Abay, pauwi ka naman uli, mama. Igagaya ka na.
Ay, ba, ay mamaya pa nga ay.
<laughs> Baka, baka mapainom pa yan, oh.
Mapa, makikidigma muna. Oo.
Ala.
Nakakita din na sa ano, okra isa kang ko.
Ayun, dali. Talong, oh, ay, tig isang tumpok din yun, ay.
Sige nga.
twenty twenty. Ilang twenty na rin lang.
Magkano ba rin? Sige nga.
Eh, mais, magdadali ka na rin ba ng mais? Oh. Alin yung mais, yung thirty-five.
Oo.
At saka alin pa ang babanatan mo kangkong isa.
Hmm.
Alin kang ano? Marinta. Ano din na ng... Ay, masarap din yung talong sana, oh.
Ayun.
At saka isang thirty-five lang ba?
Oh. Ari ba yun? thirty-five.
fifty yan.
Ay, fifty ba yun? Kala ko yun naman na yung thirty-five.
Ayan din.
Ay, ari yung thirty-five.
Oo, may mga bungay lang yan. Pero buo din naman.
Kaya kaya, yan.
Hindi, magaganda. May, may sinasabi may bungay. O, tamo. Pagkagat mo talaga mo.
Ito to, oh.
Mm.
Para naman may palabis, oh. Ay, talaga. thirty-five at forty, seventy-five. Dadalhin mo na ba ito o iiwanan mo dito?
Dadalhin ko na.
Wala lang, malaki-laki plastic. Dudublihan ko na lang.
Magkano lahat?
seventy-five.
Oo nga, eh, meron pa ito. Sayang pa nga ito. Sa manok.
Ay, pili. O, ishoot mo din sa iyo. Pili doon, pili. May sayang ito. Ay, sayang talaga. Sukli daw na twenty-five, oh. Kasi yun.
Ay, inalok mo ako yung nakatitig sa cellphone.
Mm.
Sayang ito.
Wala, di na. Ayos na, salamat.
Salamat din.
Bay, puro doble na yan. Mais, fifty, thirty-five.
Magkano mais, kuya? Tingin tayo. Sarap.
Bungi lang yung ano. thirty-five may bungi.
Alin, kuya?
Salamat, Isa.
Yan, yung may bungi.
Lahat na iyan.
Oo, oh, are fifty. Alin ang gusto mo? thirty-five.
Wala na.
Gusto mo, pagsamahin mo na yung dalawa, di magkano ang tatamaan nun? eighty-five. Paghaluin mo, gawa ni ate ang hinalo.
Lahat. eighty na lang. Yung ano, lahat.
Yung pwede rin ano.
Ana.
At tumawad ay. Pero may, may bungi ito.
Ano na? Magkano, kuya, dito sa okra?
twenty ang tumpok.
Ito pala.
Hindi, wala na. Ilalabo ko na ito.
Oo, ate na yung tira.
Mm.
Pwede ba ito?
Ari talaga may bungi ha.
Opo, okay na. Maigi din.
Sama-sama na rin.
Opo.
Gayin mo.
Nagkabintahan na. Malaki ng labis oh.
Siya.
Yo.
Okay lang. Maigi din mamaya.
No. Kukuha ko ba ng okra?
Ay, nag-aampalaya nga ako ay.
twenty naman ang tumpok niya. Hindi daw pasuyo.
Lalabunin ka pa.
Wag na, wag na ang dublihin.
Ano kaya?
Hindi kaya.
Lalagay ko dito sa mata.
Ayun.
O, diba? Ang dami pa.
eighty. Oo.
Dami na, wala pa isang daan. <laughs>
Ayos yan.
Tsaka matamis kasi itong
Oo.
Oo, bago. Yan nga lang natira ay.
Amin na lang ito tira.
Maigi din nga mamaya. Habang nanonood.
Hmm.
Chat.
Salamat po.
Thank you po.
Ayos na, gulay na lang natira. Palaga na natin yan, ano?
Uh, hingi yata si inay.
Oo. Ari din, oh, three hundred.
Bigyan kay inay.
Oo. Po, ang aming kakainin, yung mga bungi. Nagtira po ng pangkain. Naka three hundred na po tayo. Meron pa po yung sa labas. Yeah, po, uti-uti, oh. Yeah. twenty po ang tumpok.
Natira, oh, naka three hundred na po tayo. Ayos din ano, pambaon ng bukas sa mga bata. Yan na lang ang sa atin. Ay, labo na eh, namatikman yung mga dinaling ito. Oh. Yan, ang pagtitindi amin ang mga bungi, mga tira. Totoo lang, oh.
Meron pa ba doon?
Wala na, yan, ayos na po. Isang tumpok po ba? Alin po ang gusto mo diyan? Pili. Pare-pares po naman yan. Salamat po. Panlaga, yan, oh, panglaga. Sapaw sa sinaing. Yan, ang hapon na rin ay. Oh. Okra, talong!
Walang pera!
<laughs> Ba't, ba't wala? Umalis agad, kami natagalan.
Ay, gawa ng kanyang uling.
Ah, bayain na. Wala. Bayain na, ayos lang.
May nakabili na, wala na.